Sa mainit na banggaan ng mga Marcos at Duterte noong Lunes, November 25, nagsalita na tungkol dito si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dito, kwinestyon ng dating Pangulo ang patuloy na suporta ng PNP at AFP sa Pangulo.
Kayo bang mga military pati police, would you still continue to support a drug addict? Alam ninyo kung wala. Pero tanungin mo lang yung Presidential Security Command. Puro military man yan. You did not go far. Yung mga tao ninyo sa military. Hanggang kailan kayo magsuporta ng drug addict na presidente?
Ayon sa dating Pangulo, militar lamang daw ang makakapagtama sa maling pagpapatakbo sa bansa.
There is a fractured governance. Nabali lang, hindi lang na-sprain. There is a fractured in the governance sa ating Pilipinas ngayon. Walang makakorrect niyan. Nobody can correct Marcos. Nobody can correct Romualdez.
Pero ang mga binitawang salita na yan ng dating Pangulo agad inalmahan ng Malacañang. Sa inilabas sa statement ni Executive Secretary Lucas Bersamin, tinawag niya itong garapalang panawagan para maglunsad ang militar ng kudeta. Makasarili rin daw ang motibong ipanawagan ng dating Pangulo na patalsikin si Marcos para lang mailuklok ang kanyang anak. Hindi rin daw katanggap-tanggap ang marahas na pang-aagaw ng kapangyarihan para madaling maluklok bilang Pangulo sa pamamagitan ng pagpaslang, panggugulo at pag-aalsa. Tiniyak din niya na kikilos ang pamahalaan sa anumang hamon na labag sa batas. Ayon naman sa ilang retiradong opisyal ng PNP at AFP, tiniyak nila na walang mangyayaring kudeta sa mga naging pahayag ng dating Pangulo. Ayon kay Medal of Valor awardee at retired Colonel Ariel Querubin, mas propesyonal na ang Armed Forces of the Philippines.
They're more professional. In fact, ang trust rating ng Armed Forces napakataas eh. No? So, hindi sila sabihin na natin na maswesway nitong partisan activity na nangyayari ngayon kasi professional sila eh.
Anya, maari pa ring madaan sa usapan ang banggaan ng mga Duterte at Marcos.
Kung sino man yung mga personalities na noon Eh, sila yung nagbuklod, nagbigay na mag-unite itong dalawang grupo na to, should also come in para ma-immediate nila, no? At para magkaroon ng dialogue.
Ayon naman kay dating PNP official at ngayon Baguio City Mayor Benjamin Magalong, mapanganib ang mga binitawang salita ng dating Pangulo.
It's uncalled for, it's harmful, it's dangerous yan. Because basically, it will undermine yung ating democratic process. Eh, no? I've been there before. You know? In fact, gusto nga namin i-shortcut eh. Pero nakita ko yung implication niyan at consequences niyan eh.
Pero para sa political analyst at founding chairman ng San Beda University Political Science Department na si Gian Ides, malaki ang magiging epekto nito hindi lang sa larangan ng politika kundi pati na rin sa ating ekonomiya.
Makakaapekto ito sa ating commerce, no, lalo na sa flow ng direct investment. So maaaring matakot ang mga investors na pumasok sa ating bansa dahil sa political instability na ito. And politically, itong issue na to, it will further divide our country.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.